Lolo, Lolo, natuklaw daw po ng ahas si Mang Bestre. Ipinatatawag ka po nila.
Ganon ba? O sige, pupunta na ako. Sana tinalian nila ang itaas na bahagi ng natuklaw para hindi mabilis ang pagkalat ng kamandag ng ahas.
Opo, Lolo. Sinabi ko po sa kanilang itinuro niyo sa akin.
Yung ahas ba? Napatay ba nila?
Hindi po nila nahuli, Lo eh.
Mabuti naman. Halika, bilisan na natin at baka mamatay si Bestre.
Story time. Ako si Atong, fifty-six years old na ako ngayon at tubong Bisaya. Napapagitnaan ng dalawang bundok ang maliit naming sityo. Si Lolo Lico naman ay piniling tumira sa taas ng bundok na malapit lang din naman sa sityo namin. Ayaw kasi siyang kapitbahay ng mga tao. Takot sa kanya ang mga tao sa amin dahil sa mga alaga niyang ahas. Kilala kasi si Lolo bilang magtatandok sa lugar namin o yung gumagamot sa mga natuklaw ng ahas. Magaling din kasi siya magpaamo ng mga to. Kinakatakutan at hinuhusgahan nila si Lolo. Pero kapag may natutuklaw naman ng ahas sa lugar namin, ay sa kanya rin naman lumalapit ang mga to. Pagdating nga namin sa bahay ni Mang Bestre, ay halos namumutla na to. Pasalamat talaga si Mang Bestre dahil noong natuklaw siya ng ahas, ay nagkataon nasa bahay namin si Lolo, kaya napuntahan siya kaagad nito. Pagkadating namin sa bahay nila, ay mabilis na kumilos si Lolo at sinagawa ang pagtatandok. Hiniwa niya ang kagat ng ahas at mula rito ay sinipsip niya ang kamandag nito. May kung ano-ano pa siyang ginawa bago ngumuya ng dahon ng bayabas at itinapal sa sugat. Nagpalaga rin si Lolo ng mga dahon-dahon at sinabing yun ang ipainom kay Mang Bestre.
Saan ba natuklaw ng ahas si Bestre? Nakita ba niyo ang ahas?
Diyan sa kulungan ng mga manok ko, Mang Bestre. Gumawa na yata ng bahay dyan ang hinayupak na ahas na yon.
Sige, kami na ng apo ko ang bahala dyan. Atong, ngayon mo subukan ng mga itinuro ko sa'yo.
Lolo, hindi po kaya ako tuklawin ng ahas?
Huwag kang mag-alala, apo. Hindi ka tutuklawin ng ahas. Basta sundin mo lang ang itinuro ko sa'yo.
Seven years old ako nang tinuruan ako ni Lolo kung paano magpaamo ng mga ahas. Pero first time ko naman gagawin yun ito. Kaya kabado pa ako. Hindi ko alam kung kaya ko ba ang ginagawa ni Lolo noon na magpaamo ng ganong hayop.
Nandyan sa butas ang tirahan ng ahas, Atong. Pakiramdaman mo muna ng mabuti kung nandyan pa ba siya sa loob.
Lolo, may nararamdaman akong buhay sa loob ng butas na to.
Sige, mag-iingat ka. Huwag mong basta dukutin dahil kapag natakot ay siguradong manunuklaw yan. Usalin mo muna yung tinuro kong orasyon sa'yo.
Sige po, Lolo. Matapos kong umusal ng orasyon ay hinipan ko ang butas. Hindi naman lumabas ang sawa nito kaya napatingin ako kay Lolo Lico.
Lolo, ayaw po eh.
Sige, ulitin mo lang. Umusal ka ng orasyon tapos hipan mo ang butas ulit. Tapikin mo rin ang kamay yung butas para lumabas siya.
Napatingin ako sa kamay ko kasi maliit lang to kumpara sa malaking butas na singlaki ng maliit na balde. Pero muli akong umusal ng orasyon at inihip sa malaking butas kasabay ng pagpalo ko ng dalawang palad sa bukana nito. Maya-maya pa ay nakarinig na ako ng mahinang paggalaw sa butas. Napakahina nito pero nakakapagtakang naririnig ko to. Siguro'y dahil nauunawaan ko na ang bawat kilos at galaw nila simula nung maturuan ako ni Lolo ng orasyong pagpapaamo. Ilang saglit lang ay lumitaw na ang ulo ng ahas. Nakaramdam ako ng tuwa nito dahil sa wakas ay nagawa ko na rin ang ginagawa ni Lolo sa mga to.
Sige apo, hawakan mo sa ulo. Hindi ka tutuklawin yan.
Aba, oo nga Lolo, papunta na siya sa akin oh. Nilatag ko ang palad ko sa ahas at gumapang naman to at marahang pumulupot sa braso ko. May kalakihan din to, mas mataba pa nga sa braso ko. Tuluyang nawala ang takot ko at hinaplos ang ulo nito. Namangha naman ang mga nanonood sa paligid ko dahil sa ginawa ko. Ang iba'y natuwa pa nga habang si Aling Lumeng na asawa ni Mang Bestre ay gustong patayin ng ahas. Salot ang ahas na yan! Bukod sa kinakain niya ang mga alaga ko, muntik pang patayin ng asawa ko!
Marahil ay natakot lang ang ahas. Parang tao rin kasi sila. Natural na instinct nila yan. Kapag nakaramdam ng panganib ay manunuklaw talaga sila.
Kahit ano pang sabihin nyo, ay ahas pa rin yan. Baliwala ang buhay niyan kaysa sa buhay ng tao.
Hindi baliwala ang buhay ng mga yan, Lumeng. May ambag sila sa kalikasan. Sila ang kumakain sa mga pesteng daga na sumisira ng palayan natin dito.
Eh kaso mga alaga naming hayop ang kinakain nila imbes sa mga peste. Ang mga ahas na yun ang mga totoong peste sa mga alagang hayop namin dito. Kita niyo ang nangyari sa asawa ko. Kung wala kayo papaano na? Matuto po kasi kayo maglinis ng paligid, Aling Lumeng. Kung malinis mo ang kulungan ng mga manok nyo ay wala pong pagtataguan ng mga ahas dyan. Kita nyo na nga po yan. Ang dami nyo pong kalat dito oh. Ang daming tambak. Isalansan po kasi nyo para hindi pa kalat-kalat. Kaya pinamamahayan po kayo ng ahas eh. Parang napahiya naman si Aling Lumeng kaya natameme siya at hindi nakasagot. Tinapik naman na ni Lolo ang balikat ko at niyayang umuwi na. Si Lolo ang bumuhat sa ahas at pinakulan to sa pusod ng gubat para hindi na makabalik pa sa sityo at hindi na makapaminsala pa. Pagtungtong ko sa edad na labing-siyete o seventeen years old ay nagsimula na rin manghina si Lolo. Pinabantayan na siya sa akin nila nanay para may kasama siya sa bahay niya. Tinuruan niya ako ng iba't ibang orasyon na magagamit ko sa panggagamot. Hindi lang kasi magtatandok si Lolo, isa rin siyang magaling na albularyo. Pero habang tumatanda siya ay humihina na ang pisikal niyang katawan. Kaya naman itinuro niya sa akin ang kaalaman niya para ako na ang susunod sa yapak niya. Pinamana niya sa akin ang agimat niya nito pero hindi kasama ang mga alaga niyang ahas.
Lolo, bakit naman po niyo pinakawalan? Pwede ko naman po silang alagaan ah.
Binabalik ko lang naman sila sa gubat dahil doon ang talagang tahanan nila.
Hindi rin nagtagal, namayapa na rin si Lolo Lico. Hindi na ako bumalik sa bahay namin. Tuluyan na akong tumira sa kubo ni Lolo. Tahimik kasi ang buhay dito. Gumawa na lang ako ng bakod na gawa sa kawayan. Tapos nag-alaga ako ng manok at baboy bisaya. Sa labas naman ng bakod ay nagtanim ako ng kamoteng baging at iba pang mga gulay. Payapa naman ang buhay ko rito hanggang sa dumating ang isang ahas na magiging dahilan kung bakit makikilala ako bilang albularyong bumubuhay ng patay. Tandang-tanda ko pa, araw ng Biyernes nito, nang pumunta ako sa batis para maglaba. Nakakita ako ng dilaw na sawa ng singlaki ng hita ko. Lumalangoy ito palapit sa akin, kaya naman inusal ko ang orasyong pampaamo. Nagtaka ako kasi parang hindi gumagana to. Pagkalapit ng ahas ay nilingkisan nito ang paa ko. Pinilit ko makawala pero masyadong mahigpit ang pagkakapulupot nito sa hita ko. Dalawang metro ang haba nito at talaga namang napakalaki ng katawan niya. Nagawa nito akong hilain papunta sa mas malalim na tubig at balak pang lunurin ako. Umusal ulit ako ng orasyon sa isipan ko at ipinatong ang kamay ko sa ulo ng ahas. Pero wala talagang epekto to. Dito ko naisip na hindi to ordinaryong ahas lang. Sa tubig kaming dalawa nagpambuno at kahit papano ay lumuwag ang pagkakalingkis nito sa hita ko. Nagawa akong makalangoy palayo hanggang sa makaahon na ako. Pag-ahon ko ay nakita ko ang ahas na nasa tubig pa rin. Nakaangat ang ulo nito at nakatingin lang sa akin. Kahit kailan hindi ako nananakit ng ahas ha. Pinagtatanggol pa nga namin ng lolo ko ang mga ahas na tulad mo eh. Pero bakit mo gusto akong patayin? Nakatingin lang sa akin ang ahas. Hindi na ito nagtangka pang lumapit sa akin. Kinuha ko naman ang mga nilabhan ko bago ko nilingon muli ang ahas. Hindi kita sasaktan, kaya umalis ka na rito. Magtago ka, kasi kung ibang tao ang makakita sa'yo, siguradong papatayin ka nila. Sige na. Lumangoy lang ang ahas at gumapang papunta sa isang nakatumbang puno. Pumulupot to sa sanga na para bang gusto magpahinga. Hindi na niya ako pinansin pa, kaya naisipan ko nang umuwi dala ang mga nilabhan ko. Akala ko, yun na ang una at huli naming pagkikita ng ahas na yon. Hanggang isang madaling araw ay nagising na lang ako nang marinig kong nagtitilaukan ng mga alaga kong manok. Mabilis akong bumangon para puntahan ang mga to. Ang nadatnan ko rito ay isang patay na manok at dalawang ahas na naglalaban. Ang isa'y itim at ang isa naman ay dilaw. Kita ko marami ng kagat sa katawan ng itim na ahas hanggang sa hindi na to gumagalaw. Grabe kayo, pag-aawayan pa niyo mga alaga ko. O sige, dahil ikaw ang nanalo, sa'yo na itong patay na manok. Kainin mo na yan. At pagkatapos ay umalis ka na rito. Pero pakiusap lang ha, huwag mong uubusin ang mga alaga ko. Para akong baliw na nakikipag-usap nito sa ahas. Napapailing na lang ako nang hindi man lang nilapitan ng ahas na yun ng patay na manok. Gumapang lang to palabas sa kulungan ng mga alaga kong hayop. Wala akong nagawa kundi ilibing na lang ang napatay nitong ahas at manok. Pagbalik ko sa bahay ay nagulat ako dahil nandito na ang dilaw na ahas. Nakapulupot to sa isang poste.
Aba, at home na at home ka sa bahay ko ah. Pinabayaan ko na lang ang ahas at nagtimpla na lang ako ng kape. Tapos kumuha ako ng natirang nilagang kamote kagabi. Habang kumakain ako, ay nakita ko nakatingin sa gawi ko ang ahas na to. Naawa naman ako dahil tingin ko'y gutom na rin to. Kaya lumabas ako at kumuha ng buhay na manok kasi baka ayaw niya ang patay na. Oh, ito na ang buhay na manok. Ikaw, masyado kang maselan ha. Sige na, kumain ka na. Sa'yo na yan. Ayaw pa rin ng ahas na tong kumain. Gumapang lang to palapit sa akin at pumulupot sa hita ko paakyat sa braso. Mukhang maamo naman to dahil hindi naman mahigpit ang pagkakapulupot niya sa akin. Eh ano bang gusto mong kainin? Ayaw mo ng manok. Huwag mong sabihin bake ang gusto mo. Gumapang lang ang ahas hanggang sa mapunta sa mesa to. Sinubo nito ang nilagang kamoteng nasa platito ko. Ano? Vegetarian ka pala? Akalain mo yun? Ngayon lang ako nakakita ng ahas na kamote ang gusto ah. Dahil sa vegetarian ng bisita kong ahas, ay naisip ko magbungkal pa ng kamote sa taniman ko. Kinuha ko ang timba para sana paglagyan ko ng mga aanihin ko. Pero lumapit sa akin ang ahas at pumasok sa timba na paglalagyan ko sana ng kamote. At dito siya sumuka. Nagulat pa nga ako dahil sa dami ng susukahan niya ay sa loob pa ng timba. Pagtingin ko sa suka niya ay may nakita akong kumikislap na bagay. Nang kunin ko to ay namangha ako dahil tila ito ang tinatawag nilang trabungko ng ahas. Bigay mo ba sa akin to? Naku, malaking tulong sa akin to ah. O nga pala, tutal gusto mo magpaampon sa akin. Sige, bibigyan na kita ng pangalan. Mula ngayon, tatawagin na kitang Zargo. Ayos ba, Zargo? Ginawan ko ng sisidlan ang trabungko na to at ginamit na palawit sa kwintas. Ang suka naman ni Zargo ay nilagay ko sa garapon dahil gusto kong ipakita kay nanay ito. May alam din kasi yun sa panggagamot. Kaya bumaba ako nito sa bundok at nagtungo sa sityong nasa ibaba nito. Nagulat pa ako kasi may epidemya palang nagaganap dito. Nagsusuka at nagtatae ang mga tao at ilan na sa kanila ang namamatay na. Nang mga panahon na to, wala pa masyadong kaalaman ng mga tao sa panggagamot sa ganitong uri ng sakit. Kaya naman ilang mga bata na ang namamatay. Malayo naman kasi ang ospital at ang tanging kinakapitan lang nila ay ang tulad naming mga albularyo. Atong anak, butit na parito ka. Tulungan mo ako sa panggagamot sa mga tao. Nay, subukan po kaya niyo tong trabungko ko. Sandali, patingin ako. Trabungko nga ang batong to ah. Saan mo to nakuha? May naligaw po kasing ahas sa bahay ko at siya ang nagbigay sa akin yan. Ito pa nga ang suka niyo. Nilagay ko sa garapon.
Aling Maring, tulungan po niyo ang anak ko. Maawa kayo sa anak ko.
Nagulat kami ni nanay nang biglang dumating ang isang lalaki. Buhat nito ang isang bata na parang wala ng buhay. Nangingitim na ang bibig nito at ang putla na ng balat. Ayon sa lalaki, ay ilang araw na rin nagtatay at nagsusuka ang bata. Toto, mukhang hindi na natin masasalba ang anak mo. Parang patay na siya eh.
Hindi. Buhay pa ang anak ko. Maawa kayo. Tulungan niyo ako.
Ihiga po niyo ang bata. Inihiga ng lalaki ang bata sa papag. Pinakinggan ko naman ang tibok ng puso nito. Pumipintig pa, pero napakahina na. Nay, may pulso pa siya, pero sobrang hina na. Anak, wala na tayong magagawa dyan. Hindi na natin kayang habulin ang buhay ng bata. Kaya pa yan, Nay. Tulungan niyo akong ibangon ng bata. Nang mga oras na to, parang may boses ako naririnig nito na nagsasabing ipainom ko sa bata ang suka ng ahas na nasa garapon. Pinabuka ko ang bibig ng bata at dito'y marahan kong pinatulo ang likidong nasa garapon. Pagkatapos ay naghintay kami ng ilang minuto. Napansin namin na unti-unti nang bumabalik sa dati ang kulay ng bata hanggang sa nagmulat to ng mga mata.
Diyos ko po, buhay ang anak ko. Salamat, Atong! Salamat!
Sa Diyos po kayo magpasalamat kasi instrumento lang po niya ako. Paano nangyaring nabuhay mo ang patay? Hindi pa po talaga siya patay, Nay. May kaunting pulso pa siya kaya siya nabuhay. Inutusan ko si nanay na ibabad sa tubig ang trabungko ng ahas tapos ipainom yun sa mga taong may sakit. Agad namang sinunod ni nanay ang sinabi ko. Pagkatapos nito, tinipo naman namin ni tatay ang mga tao para mas maging madali ang panggagamot namin sa kanila. Habang nanggagamot ako, eh kinausap ko na rin ang mga tao. Mga kasityo, makinig po kayo sa akin. Kung pwede po, tulong-tulong tayo maglinis sa mga paligid. Lalo na po ang kulungan ng mga alaga nating manok at baboy. Hindi po totoo na sinusumpa tayo ng diwata, kaya madami nagkakasakit sa lugar natin. Mga langaw po ang dahilan ng pagtatay at pagsusuka ng mga anak nyo. Kaya kung maaari po, magsilinis po tayo. Napansin ko kasi nito ang mga langaw sa paligid, kaya hindi malabong nagkaroon ng epidemya dahil sa duming dala ng mga langaw na dumadapo sa pagkain nila. Matapos ko magamot ang mga tao sa sityo, ay bumalik na ako sa bahay ko. Bilang pasasalamat, ay binigyan nila ako ng mga prutas at gulay na galing sa ani nila. Tinanggap ko ang mga to dahil naalala kong vegetarian pala ang bisita kong ahas na nasa bahay. Pagka-uwi ko, ay nadatnan ko kagad si Sargo. Habang nakatingin ako sa kanya, ay nagtaka pa ako dahil parang umiksi ang katawan niya. Mukhang gutom na gutom ka, Zargo ah. Pasensya na kung di ako nakauwi kaagad ah. Eto, kumain ka na. Mukhang umiiksi ang katawan mo ah. Binigyan ko siya ng hinog na papaya mula sa binigay ng mga tao sa akin. Naubos naman niya lahat to. May katakawan din si Zargo, kaya napapansin kong bumibilog lalo ang katawan niya. Ang ginawa kong panggagamot sa sitio namin ay kumalat hanggang sa karatig na bayan. May mga taong gusto magpagamot sa akin dahil hindi lang pala sa sitio namin kumalat ng epidemya. Nagulat na lang ako nito nang may magpatawag sa akin para manggamot. Zargo, alam mo bang may naligtas na buhay ang sinuka mo? Bago mo akong samahan sa panggagamot sa bayan, maraming may mga kailangan ng tulong mo ngayon. Parang nakakaintindi ng salita si Zargo. Gumapang siya paakyat sa akin at pumwesto sa balikat ko. May kabigatan siya pero kaya ko naman siyang pasanin. Nang araw na to ay naglakbay kami papunta sa kabilang bayan. Pagdating pa lang namin sa lugar ay halata ng takot sa mga mata ng mga tao.
Huwag po kayo matakot. Hindi po lahat ng ahas ay may kamandag. Huwag po kayo mag-alala. Hindi nakakamatay ang alaga ko. Siya ang tutulong sa akin sa panggagamot sa inyo.
Sigurado ka ba dyan? Baka mamaya tuklawin kami niyan eh.
Magtiwala po kayo sa akin. Mabait tong alaga ko. Nagsimula ako manggamot nito. Inuna ko ang mga malala ang karamdaman, lalo na yung sobrang nanghihina na o mga nagde-dehydrate na. Halos hindi na sila makabangon sa sobrang panghihina. Gamit lang ang trabungko at laway ni Zargo ay nagawa namin pagalingin kahit na yung halos wala ng pulso. Namangha ang lahat sa galing ni Zargo. Dahil dito, nawala ang takot ng tao sa kanya at binigyan pa kami ng mga prutas. Ilang araw din ang itinagal ko sa bayang to dahil sa dami ng mga nagkakasakit. Pero nang pauwi na kami ay bigla kaming hinarang ng isang matandang lalaki.
Tulungan niyo ang anak ko. Natuklaw siya ng ahas habang pauwi galing sa bukid. Iligtas niyo ang anak ko.
Sige po, tayo na po. Puntahan na natin at mabilis nang kumalat ang kamandag ng ahas. Nagmadali kaming pumunta sa bahay nila. Nadatnan namin ang babaeng halos ng tanggulay na.
Hiniwa na namin yung bandang natuklaw para mailabas ang kamandag pero hindi umiepekto. Parang patay na yata ang anak ko.
Teka lang po, huwag niyo siyang palibutan. Lumayo po muna ang iba sa inyo.
Maililigtas mo ba ba ang anak ko kahit patay na siya?
Titignan ko po ang magagawa ko, Mang Turo. Yumuko ko't pinakinggan ang puso ng babae. May nararamdaman pa akong buhay sa kanya nito. Zargo, ramdam ko pang may buhay siya. Pwede pa nating habulin to. Nagpahanda ako ng baso at nilapag ko tong nakahiga sa ulo ni Zargo. Naglabas naman siya kagad ng malapot na laway. At nang ipapainom ko na to sa babae, ay agad naman akong pinigilan ng matanda.
Anong ginagawa mo? Ipapainom mo sa anak ko ang laway ng ahas. Eh kamandag ng ahas ang dahilan kung bakit siya namatay eh.
Magtiwala po kayo kay Atong Mang Turo. Marami na silang napagaling ang alaga niyang si Zargo. Mang Turo, magtiwala po kayo. Habang tumatagal po tayo, lalong lumiliit ang tsansa na mabuhay natin ang anak niyo.
Sige, payag na ako. Basta sa ikakagaling ng anak ko.
Nagawa kong mapainom sa babae ang likidong galing kay Zargo. Ilang minuto lang ay umubo ang babae hanggang sa tuluyan nagkamalay ito. Pinainom ko siya ng pinagbabara ng trabungko ng ahas para tuluyan na siyang gumaling. Lahat ng mga nakasaksi sa nangyaring to ay humanga kay Zargo, pati na rin si Mang Turo at ang anak niyang dalaga. Matapos nilang magpasalamat ay umuwi na rin kami ni Zargo. Ang pinagtataka ko lang sa kaibigan kong ahas ay parang umiiksi talaga siya. Nung una ko kasing makita to ay nasa dalawang metro ang haba niya. Pero ngayon ay parang nasa isang metro na lang. Zargo, umamin ka nga sa akin. Pataba ka ng pataba. Pero bakit paliit ka ng paliit? Dahil ba to sa ginagawa nating panggagamot? Siyempre, wala akong nakuhang sagot dahil hindi naman siya nakakapagsalita. Tumabi lang siya sa pagtulog ko kaya hinayaan ko na lang.
Kinabukasan ay nagising ako sa pagtawag sa akin mula sa labas. Nang sumilip ako sa bintana ay nakita ko ang kapatid kong humahangos palapit sa kubo ko. Kuya Atong, magmadali ka. Si tatay hindi na makahinga. Ang sabi ni nanay, inaatake raw sa puso. Hindi raw niya kayang gamutin eh. Baka pwede mo pang isalba ang buhay niya. Ano? Pangalawang atake niya na to ah. Opo kuya, bilisan natin. Baka hindi na natin abutang buhay ang tatay. Sa pagmamadali ko pa nga ay hindi ko na nabuhat pa si Zargo. Mabuti na lang dahil matalino ang ahas na alaga ko. Gumapang pa rin to para sundan kami. Kaya nang makita ko siya ay dito ko na siya binuhat. Tanghali na nang marating namin ang sityo. Malayo pa kami sa bahay ay dinig ko na ang palahaw ni nanay. Mabilis kami pumasok ni Aya at tumambad sa amin ang wala ng buhay na katawan ni tatay. Nay, baka kaya pa namin siyang iligtas ni Zargo. Anak, wala na ang tatay mo. Susubukan ko pa rin, Nay. Pinakinggan ko ang puso ni tatay nito pero wala na akong maramdamang pintig. Wala na rin akong nararamdamang buhay sa kanya. Zargo, subukan pa rin natin. Sige na, sumuka ka na. Pero yumuko lang si Zargo nito, kaya binuhat ko to at iniharap na sa kanya ang baso para sumuka na siya. Pero hindi na siya sumusuka nito. Dati naman kasi ay hindi ko siya pinipilit para maglabas ng laway. Kusa niyang ginagawa to kapag nilapag ko na ang baso. Bakit ayaw mo? Kung ibang tao ang ginagamot ko, gusto mo naman. Pero kapag ang tatay ko na, bakit ayaw mo? Sumuka ka na, Zargo! Kuya, ano ba? Buhay mo si tatay. Bakit kapag ibang tao ang bilis mo lang gawin to? Bakit kapag sa sarili mong pamilya ang bagal mo? Kailangan ka ni tatay ngayon, Kuya Atong. Tumigil na kayong magkapatid. Hindi na mabubuhay ang tatay niyo. Dahil patay na nga siya. Mabubuhay pa siya, Nay. Mabubuhay pa siya dahil tutulungan ako ni Zargo. Tumingin ako nito kay Zargo. Halatang ayaw niya magbigay ng laway. Kaya naman hindi ko na mapigilang magalit. Pinasok ko ang ulo ni Zargo sa hawak kong baso. Hindi ba magkaibigan tayo? Bakit ayaw mo akong tulungan, Zargo? Ngayon kita kailangan. Maawa ka naman oh. Sumuka ka na. Mawawala ng tatay ko. Dahil sa sinabi ko, sumuka ng malapot na laway si Zargo. Laking pasasalamat ko nito na makita ko to. Mabilis ko namang pinainom to kay tatay. Pero walang nangyari. Hindi pa rin nabuhay si tatay nito. Anak, may hangganan ng kakayahan ng tao. Hindi mo kasalanan kung hindi mo napagaling ang tatay mo. Diyos na ang bumawi sa buhay ng itay niyo. At kailangan nating tanggapin yon. Nahimasmasan ako sa sinabi ni nanay. Napatingin ako kay Zargo at humingi ng tawad sa ginawa ko sa kanya. Hindi naman niya kasi kasalanan ang nangyari. Naisip ko rin na kaya ayaw niyang sumuka ng malapot na laway ay dahil alam niyang wala na rin tong epekto sa katawan ng tatay ko dahil wala na talaga tong pulso.
Pagkalibing namin kay Itay, ay dito ko lang napansin ang katawan ni Zargo. Parang mas lalo siyang lumiliit pero tumataba naman ang katawan nito. Bumibilog talaga siya sa tuwing nagpapalabas ng laway para magpagaling. Ilang araw din kami sa bahay ni nanay bago ako bumalik sa bundok kasama si Zargo. Pagdating namin sa bahay ay may mga nakaabang na sa amin na dalawang lalaki. Ang sabi ay ilang araw na sila naghihintay sa pag-uwi namin. Bumubuhay ka raw ng patay. Ah, hindi bay. Ang mga nabubuhay ko yung mga taong malapit ng mamatay. Pero kapag patay na, wala na akong magagawa dyan.
Magbabayad ako kahit magkano. Pagalingin mo ang kapatid ko. Sumama ka sa amin para makita mo siya.
Pasensya na bay ah. Hindi ako makakapanggamot ngayon eh. Kamamatay lang din kasi ng tatay ko eh.
Bumubuhay ka ng patay pero namatay ang tatay mo.
Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi ako nakakabuhay ng patay. Masyado lang nadagdagan ng mga chismis na nakarating sa inyo.
Ayaw mo lang yata kaming tulungan eh. Kung ayaw mong sumama sa amin, ang ahas na lang ang kukunin namin.
Teka sandali bay, hindi na kaya ni Zargo ang manggamot ng malapit ng mamatay. Baka sumabog na ang katawan niyan.
Huwag kang madamot. Ihiramin lang namin ang ahas mo dahil masakit ang kapatid ko.
Pero pasensya ka na bay, pero hindi ako papayag.
Kaunting tulong lang naman ang kailangan ko para mabuhay ang kapatid ko. Nabalitaan ko madami kang napagaling kaya sana naman hayaan mong pagalingin din ng ahas mo ang kapatid ko.
Sinubukang hawakan ng lalaki si Zargo pero nakaramdam agad to ng panganib kaya tinuklaw niya ang lalaking nagtangkang humawak sa kanya. Zargo, sige na! Umalis ka na rito! Iligtas mo ang buhay mo! Natakot ang lalaking natuklaw ni Zargo habang ang isang lalaki naman ay galit na naglabas ng itak at itinutok sa ahas ko to. Bayolente ang mga to at parang gagawin ang lahat para lang makuha ang gusto nila.
Hayop kang ahas ka! Anong ginawa mo sa kasama ko?
Sandali lang! Walang kamandag si Zargo! Kaya huwag kayong matakot! Huwag niyo siyang sasaktan! Hindi nakakamatay ang kamandag ng alaga ko!
Pumarito kami para humingi ng tulong! Pero bakit ang damot niyo?
Kung talagang tulong ang gusto niyo, hindi niyo kailangan maging bayolente! Bibigyan ko kayo ng gamot na magpapagaling sa kapatid niyo! Ibinigay ko sa kanila ang garapon ng tubig na pinagbabara ng trabungko ng ahas. Pero gusto pa rin nilang dalhin si Zargo. Pinilit ko si Zargo na lumayo pero ayaw niyang umalis. Hanggang nakita ko na lang na gumapang to palapit sa planggana at akmang susuka ng malapot na laway. Zargo, wag! Tama na! Hindi na kaya ng katawan mo! Hindi natinag si Zargo sa mga sinabi ko. Sumuka pa rin siya at pagkatapos ay gumapang sa paanan ko. Napapaiyak na lang ako nang makitang mas lalo pang umiksi ang katawan niya. Ayan ang laway ng ahas ko at ito ang garapon ng tubig na magpapagaling sa sakit ng kapatid niyo. Iwan niyo na yung ahas dahil ako lang ang makakapagpahaba ulit sa katawan niya. Nagsinungaling na lang ako nito para lang hindi nila isama si Zargo. Kinuha nila ang laway nito at nilagay sa garapon bago umalis. Pagkaalis ng mga lalaki ay isinama ko si Zargo papunta sa liblib na kuweba na nasa pusod ng kagubatan. Bihira na itong puntahan ng mga tao. At dito rin sa mismong lugar na to ay dito pinakawalan ni Lolo ang mga alaga niyang ahas noon. Zargo, kaibigan ko, Alam kong ginawa mo yun para iligtas ang buhay ko sa kamay ng mga lalaking yon. Umiiksi na ang katawan mo sa tuwing naglalabas ka ng malapot na laway. Pero ginawa mo pa rin yun para sa kapakanan ko. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa'yo kapag patuloy kang inabuso ng mga tao. Kaya patawarin mo kung naisama kita sa panggagamot ko. Kaya ngayon, malaya ka na. Sige na, Zargo. Umalis ka na. Mamuhay ka na ng malaya. Pumulupot si Zargo sa paa ko at gumapang paakyat sa balikat ko na para bang naglalambing. Maiksi na ang katawan niya at kung patuloy pang manghihingi ng tulong ang mga tao, katulad ng kasing bayolente ng mga lalaki kanina, ay tiyak na wala nang matitira pa kay Zargo. Baka sumabog na ang katawan niya kapag umiksi pa siya at pumutok na sa bilog ang katawan niya. Ayoko rin na magkahiwalay tayo. Pero ito na lang ang paraan para maprotektahan kita. Sige na, magtago ka na kaibigan ko. Dito ka nababagay sa gubat, kung saan wala nang mga abuso sa kakayahan mo. Sige na, Zargo. Magiging masaya at matahimik na rin ang buhay mo rito. Binuhat ko si Zargo at nilapag sa lupa ulit to. Nakatingin siya sa akin at kahit hindi siya nakakapagsalita ay alam kong nalulungkot din siya sa paghihiwalay namin nito. Nang magsimula siyang gumapang palayo sa akin ay dito ako mas lalong nakaramdam ng lungkot. Alam ko kasing ito na ang simula ng paghihiwalay ng landas namin. Pero wala akong pinagsisisihan sa ginawa kong pagpapakawala sa kanya dahil alam kong ligtas na siya sa lugar na yon. Hindi na siya maaabuso pa ng kahit sino. Matapos ng paghihiwalay namin ay bumalik na muna ako sa sityo sa piling ng pamilya ko. Ilang araw ang lumipas ay dumating naman dito ang anak ni Mang Turo na napagaling namin ni Zargo sa tiyak na kamatayan. Gusto niya raw magsilbi bilang kabayaran sa pagtulong ko para mabuhay siya. Ayoko sanang tanggapin ang pagsisilbi niya dahil wala naman akong hinihintay na kapalit sa pagtulong ko. Pero masyado siyang porsigido. Pero kalaunan ay naging mag-asawa kami at nabiyayaan ng anak. Kilala pa rin naman ako noon bilang albularyong nakakabuhay ng patay. Nakakapanggamot at nakakapagpagaling pa rin naman ako ng mga taong may karamdaman. Pero dahil wala na sa akin si Zargo, ay hindi ko na kayang buhayin pa ang mga taong nasa bingit ng kamatayan. Dahil dito ay naging parang kwentong barbero na lang to sa lugar namin. Ang tanging magpapatunay na lang ay ang mga taong nabubuhay pa rin nakasaksi ng panggagamot namin ni Zargo noon. Hindi na rin kami muling nagkita pa ni Zargo sa gubat, pero taglay ko pa rin ang trabungko ng ahas na nagsisilbing alaala ng pagkakaibigan namin. Salamat at pinagbigyan niyo ako maibahagi ang kwento ko rito. Hindi man paniwalaan ng iba, ang mahalaga ay naging instrumento ako ng Diyos para tumulong at madagdagan pa ang buhay ng iba. At saksi ako at ang asawa ko at ang ibang mga tao sa sityo namin na maaaring maging magkaibigan ng wild animal at tao. Kayo rin ngayon, matapos yung mapanood at mapakinggan to, saksi na rin kayo sa pagkakaibigan namin ng ahas kong si Zargo.